Huwag mong pansinin at dibdibin ang mga taong may galit at inggit sa'yo. May problema yan sa pag-iisip, hayaan mo silang mabaliw. Alam mo, hindi mo dapat pansinin at dibdibin ang mga taong puro galit at inggit lang ang dala. Alam mo kung bakit? Kasi kung titingnan mo, sila lang naman talaga ang may problema sa pag-iisip. Ang mga taong puno ng galit at inggit, parang mga bomba na naglalakad. Kung papatulan mo sila, baka mas lalo pa silang magalit at sumabog. Kaya mas mabuting hayaan mo na lang silang mag-isa at hayaan silang magbaliw-baliwan sa kanilang sariling mundo. Sa halip na pansinin mo sila, focus ka na lang sa mga bagay na magpapasaya at magpapaganda sa buhay mo. Alam mo, mas magiging peaceful ang buhay mo kung hindi mo papayagan na makontrol ka ng mga negatibong tao. Isipin mo, bakit ka pa magpapadala sa mga taong hindi naman nagdadala ng kahulugan sa buhay mo? Mas mahalaga pa rin na panatilihing positibo ang iyong pananaw at pagiging masaya kahit na may mga negatibong tao sa paligid mo. Kaya, hindi mo kailangang pakialaman ang mga taong walang magawa kundi magdala ng sama ng loob. Focus ka na lang sa pag-abante at pagpapabuti ng iyong buhay. Hindi sila dapat maging hadlang sa pagiging masaya at matagumpay mo.